Mula sa four hundred twenty-five pesos na honorarium ng mga barangay health workers sa Kalibo, isinusulong sa ngayon na taasan sa four hundred seventy-five pesos ang kanilang matatanggap sa kada buwan. Ito ay sa pamamagitan ng resolusyon na inihain sa Konseho ni Barangay Kapitan at A B C President Neil Candelario para sa one hundred eighty-one na mga B H W mula sa labing-anim na barangay sa bayan. Ayon sa kanya na hindi basta-basta ang trabaho ng mga ito, lalo na noong kasagsagan ng pandemic. Sila din anya ang nakatoka sa pag-house to house sa mga barangay kung may mga vaccination at programa na may kinalaman sa kalusugan. Ang mga B H W ay mga volunteer sa barangay kung kaya't malaking bagay anya ang fifty pesos na idadagdag rito sa kada buwan. Ngunit sa ngayon ay hindi pa masabi kung may budget na nakalaan para rito ngayong twenty twenty-four. Napag-alamang maliban sa L G U ay may natatanggap ring allowance sa mga B H W mula sa barangay at sa probinsya. Balita mula dito sa lalawigan ng Aklan. Ito si Ka K five Regeline Tornino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo, K five News F M.